Hello po. <clears throat> Good morning or good afternoon. Ayan. Nandito ako kanina, nagtagpas ako ng mga dahon ng gabi na laya sa ilalim. Masaya talaga ang puso ko pag dito ako sa aking backyard. Kahit ganito lang tong aking backyard, pero nagbibigay po ito ng saya sa aking puso. Ayan. Kita nyo po. Ayan. Ang isa po ay latundan at ang isa ay, i-zoom in natin, ay utungan. Yan, utungan. Yung maliit pa ay latundan at ito ay utungan. At doon meron pang isang. Ang daming bunga dito. Ito yung tinatawag na unlimited na pagbubunga ng saging. Ito ay latundan siya. Ayan siya, latundan din yan. Yan. Dito, kung kayo may mga backyard, try nyo magtanim. Katulad na nitong sa akin, ay tinanim ko yan. Pero harvest na lang ako ng harvest. Yan, dito naman ay may bagong sibol na puso ng saging ulit. Yan. Laki. Diba? Yan. So, yan. Dito, punta tayo dito. Ingat-ingat lang din tayo kasi baka may ahas. Ayan. So, check ko lang dito ang aking mga bunga ng saging. Ayan. Ayan. Latundan po yan. Tsaka doon. Latundan din siya. Yung kinuha na natin ng puso. Dito sa kapatid ko. Ayan. Yan na yan ay galing yan dito sa akin. Yan, ang dami. Ayan, lumabas na ako doon kasi ano, sobrang init ngayon kaya ang lupa po ay tuyong-tuyo. Ayan, tuyong-tuyo siya. Tinanggal ko na kasi yung hose doon sa bintana. Ayan. Wala naman na akong tanim dito na ano, kundi puro ano, luya. Ayan, luya siya.
Hindi na mabubuhay dyan ang ano eh. So, dito tayo. Dito, nanguha ako dito ng mga kangkong at talbos ng kamote. Ayan, tumubo siya. Ang dami. Ang dami niya. Yung natumba ko ay wala na talaga yan. Bubulok na yan. Natumbang saging. Dito ako. At may natumba ako dito saging. Ito'y saba. Yan, yan. Saba siya. Yan. Sayang. Sayang ang natumba ko na sa dito naman sa kabila ay meron bunga. Pero kinakain ng daga. Ito. Yan. Yan na siya. Kinakain ng daga ang iba. Saba yan, saba. Yan. So, ito yun. Puro kasagingan na ito dito. At marami pa naman akong tanim dito. Iba-iba. May kalamansi, may orange, may lemon, may ano, yan. May papaya. Ang papaya ko dito ay hindi na gaano na ano, tinatambakan ko na lang siya ng yung mga <laughs> tingnan mo to, lalaki pala to. Ang kanyang ano. Pero bunutin ko to. Kasi hindi naman to mamumunga eh. Yan. Tanggal ko. Para ano, hindi siya mag-ano dyan sa aking luya. Libre na po ako dito sa luya. Ang aking mga ano ay nagkandamatay na. Mga okra. Okra ko. Hindi na ako nagdidilig dito. <clears throat> Tanggalin ko na lang to. Yung mga ano dito, luya. Ayan, libre na ako sa luya dito. Ang mahal ng luya.
Ayan yung mga ano ko galing sa pag ko tinatambak. Balat-balat. Ayan, para ang papaya ay lumaki ang bunga. Ayan ang aking mga tanim na <laughs> ano. Wala na rin yung dati kong tanim dito. Di ba may mga tanim akong sitaw. Ano pa, ampalaya. Tinanggal ko muna. Kasi, tsaka dito may mga ano ako dati. Yan, wala. Tinanggal ko muna siya. Madali naman magtanim. Ang lupa kasi ano ito dito, mga panamba, kaya ganyan, no? Mabato-bato. Kaya kailangan mo talaga bumili dito ng lupa na para sa halaman kasi hindi siya ano eh. Pag matagal nang tinataniman, lalo to may papaya, may mga saging. Ayan, hindi na siya magandang anuhan. Ayan, may mga ano ako dyan. May tinanim akong seeds. Nagtinanim ko nga yung mga Baguio beans, hindi na tumubo eh. Hindi ko alam kung ano. Tinanggal ko na kasi dito ang hose. Wala na. So, hindi na ako makapagdilig. Kung walang ulan eh. Pwede ko naman ikabit kaso tamad na ako. Magastos sa tubig. Oo, magastos sa tubig. Kaya, harvest na lang tayo. Ang papaya dito, ang ano dito, may mga bali. Oh. Wala na to, bali. Tapos ayan ang bunga. Ang iba, tinatapon ko na lang dito pag ganyan. Hindi na kasi yan lalaki eh. Yan. Ang ano, malaking ano ko dito talaga ay ang ano, saging. Yan. May mga saging. Sa saging, malaki ang ano dito, harvest. Yun lang, kailangan meron kang mabentahan. Ayan. Ang ganda ng ano. Ay. Puso ng saging. Ayan. Ayan. Ayan siya, puso ng saging. Saba po yan, saba. Ayan, dyan yan sa ito sa akin naman. Pero napakarami dito ng saging ko kaysa dyan sa kabila. Mas marami kasi akong tanim. At mas nauna ako dito nagtanim.
Oo, ito nung isa-isa pa lang yan ang saging ko dito, nagtayo ako dito ng koral. Tapos nilagyan ko ng ampalaya. Sus, napakala ganda ng bunga ng ampalaya. Ang dami namunga. Kaso lang ngayon hindi na kasi nga nalilima na siya. Umano na yung mga saging, dumami na. Kaya nalilima na ito dito. Pag malilim na, hindi na siya ganun ka ano. Kaya dito, pag lumaki pa itong aking mga kalamansi, ka-orange, wala na. May langka. Oh, ayan, oh, tinanim ko talaga to. Ang langka. Kinuha ko sa palengke yung seeds at tinanim. Ito din, ayan, oh, bago mag-pandemic. Ayan. Mga ano na to eh, 5 years. Ang tagal bago mamunga. Kaya pag kayo magtanim ngayon, ano lang, dapat marketed na siya. Para pagtanim nyo, mamumunga na siya katulad ng kalamansi. Yan. Ang papaya naman, madali lang naman dito mag ano, kaso pag umano, tumaas ng katulad nito. Yan. Hirap na din. Pero ayan o, namumunga pa rin siya. Yan. Nakakuha pa ako dyan ng hinog. Yan. Nakakuha pa ako ng hinog dyan. Sinalo ko lang. <laughs> Yan. Kumain si Fred. Pero hindi gaano ano. Ito naman aking atis ay pinutol ko kasi sobrang taas. Naapektuhan yung mga ano dyan. Yan. Pati yung ito naman hindi ko siya pinuputol kasi malalaking bayabas to. Yan, malalaking at saka ito, mga malalaking bayabas to siya. Yan, hindi siya native. Ang native kong bayabas yung naandun. Yung tinagpas ko kasi ano, madami sila. May bayabas, <laughs> may guyabano, may saba, ay nako, nag-umpok-umpok na ba? Yan. Ay, wala nang mataniman eh. Ito kasi dito, binakante ko talaga yan dyan. Kasi taniman ko nga, di ba, nagtanim ako dyan ng mani, may munggo. Ngayon, wala na, hindi na, ano, nagkakaroon na siya ng puti-puti pag tinaniman ko. Yan, so, at nagbawas muna ako ng sipag kasi hindi, inatake <laughs> ako nung sa sakit ko sa puso, ay bawal ako mapagod. Ayan, sa sobrang dami ng ginagawa ko, lalo na pag andito si Fred. Ayan, busy na ako ba? So, salamat sa inyong lahat dyan. Puro na naman ako kwento. Ganito talaga pag may tanim tayo ay harvest na lang tayo ng harvest after a few years, lalo na ang saging. Ayan, thank you so much and this is Lory's Garden. Bye!